Ang author sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy?
Ang sagot ko po ay si Moises.
Si Moses.
Okay po.
Kung mabasa ko sa iyo nga si Moses ay namatay na po sa Deuteronomio thirty-four, si Moses ay namatay, maniwala po ba kayo?
Saan po?
Basahin natin sa Deuteronomio thirty-four. Nagsasabi dito. Sa
Deuteronomio?
Deuteronomio thirty-four.
Okay.
Okay.
Deuteronomio? Exodus, Deuteronomio ano po?
Deuteronomio thirty-four.
Okay, ito na po yung original verse. Baka mali pa kasi kaya ako inuulit eh.
Okay.
Deuteronomio thirty-four.
Tungkol po ito sa kay, kay Moses.
Okay.
So, Moses, the servant of the Lord,
Verse ano po?
verse five.
Okay.
So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab according to the word of the Lord. Ang patay bang tao ay makasulat pa? Dahil sinabi sa Biblia, sabi mo kanina, mm. ang nagsulat, ang author sa five books of Moses, yung Genesis, banggit po ang Deuteronomio. Nabanggit po dito nga si Moses ay namatay na at nilibing. Ang tanong, makasulat po ba ang patay o hindi?
Hmm. Aba, eh sinulat po naman bago mamatay eh.
Oh, balikan ko, brother.
Ba?
Uh, okay, tama. Tama ang sagot ni brother.
Ba, eh, alangan naman, makapagsulat ba ang patay? Kayo ba makapagsulat ba ang patay?
So, sinulat niya bago siya namatay. Pakinggan ko, brother, ha? Pakinggan ko.
Sige po, sige lang.
Kasi si brother po, nag-aral po ito ng theology, siguro alam niya ang grammar. So, pakinggan mo ang grammar, brother. Okay? O, pakinggan mo ang grammar. So, Moses, the servant of the Lord, died. Died there in the, uh, in the land of Moab, according to the Lord of the Lord. And he buried, buried him in the valley of the land of Moab. Alam mo ba anong simple grammar, future at saka past tense?
Naunawaan po natin yan.
Okay, brother. Sabi mo, ginawa ito, sinulat ito, ngayong buhay pa si Moses, yung hindi pa siya namatay. Eh, past tense po dito ang nasulat, hindi po future.
Diyan po kayo nagkamali.
Ha?
Kasi sa Biblia po gumagamit ng past tense, pero future po ang pinag-uusapan.
Pinag-future.
Yes, patutunayan ko yan sa Biblia.
Pinag-future. Oh, okay, kung sa kanya yung uh, tanong. Okay, brother, ano yan?
Babasahin ko yan.
Another na tanong.
Sige po, magtanong lang kayo.
Okay, makasulat pala. Ang, uh, pwede pala ang past tense.
Kasi babasahin ko yun eh.
Ang, sige, babasa mo.
Na yung past tense, future.
Pwedeng ba, ang past tense, pwedeng future.
Pag babasahin ko po yun.
Pag na-English para, brother, sa English pala, ang past tense at future pwede pala sa English.
Kasi prophecy po.
I'm talking English, and you are studying English, I'm studying English.
Okay. Okay.
In English grammar, in English grammar, can you use the future and the same time you can use it as a past tense in English grammar?
Iba po ang prophecy kasi sa pag-aaral ng English.
Okay.